Irido an walong persona, makalihis na makasalpok ang piglulunadang van sa likodan na porsyon kan sarong nakaparadang truck sa tinampong sakop kan Barangay San Rafael, Guinobatan, Albay pasado alas dos nin hapon kan nakaaging Domingo. Binisto ang driver kan van na si Danilo Balisi Ilakutab, kuwarenta y nuwebe anyos, may agom asin residente kan Barangay Tabang, Plaridel, Bulacan. Mantang ang driver kan truck, binisto man na si Jomari Bravo I Kalimutan, twenty-eight anyos, mayong agom asin residente kan Compostela Valley, Davao de Oro. Sigun kay Police Staff Sergeant Leven Magnata, ang investigador kan Guinobatan Municipal Police Station, nagluluwas sa saindang inisyal na investigasyon na para mientras na puminundo ang truck huli ta may pigbakal sa tindahan ang pahinante kaini. Mantang nasa gilid tinampo, naka-hazard signal man subuot ang truck alagad bigla na sanang nasalpok ang nasambit na bihikulo. Napag-araman, nagikan Pasig City pasiring kuta sa Samar ang truck. Mantang gikan Plaridel, Bulacan pasiring Sorsogon naman ang van kan mangyari ang insidente.
According po, madam, sa investiga- initial investigation na tig-conduct po namin, March time ba, madam, nung pangyari itong aksidente. So, vehicle one, so truck van ba, madam, na nag ano, nag pansamantala nag-park, madam, ta may tig pick up down, madam, sa tindahan. Pero naka according, madam, sa driver kang truck, naka hazard man daw po sinda. Tapos, madam, mga ilang ano daw, madam, minuto, bigla na daw, madam, nag-abot itong van, tapos nabangga na so likod kang sakayan po ninda. Bump from behind po kasi naka-park man sa gilid po yung truck, nabangga po siya kang approaching na van po, galing daw itong Plaridel, Bulacan, going to Sorsogon, Bulan.
Maswerteng minor injury sa naman ang sinapo kan pitong magkakapamilyang lunad kan van, magin kan driver kaini na enterong ipigdara sa ospital.
Sa mga driver ta po, pag araw kaya na insidente, maging aware kita sa tinampo, pasigurado kita pirmi ang dobleng ingat para maiwasan ta mga aksidente. Lalo na sa galing pa po ito sa harayong lugar, pasigurado lang kita na kung halimbawa pagal na, magpahinga na sa gilid para kung alka itong harayo na ma-involve po sa aksidente.
Posibleng maatubang sa kasong reckless imprudence resulting to damage to property asin physical injury ang driver kan van. Sa presente, padagos pang pigtatartaran mga biktima sa Josefina Belmonte Duran Memorial District Hospital asin sa Bicol Regional Health Medical Center. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.